Kasag. Kanamit sa kasag ni. 1 kilo kasag. 380 ang kilo. Lutuon ta sa wala kag hugasan anay. Hugasan ta anay ang kasag. Tambok. Tambok ni, guys, kay ano ni. Tapos, wala ko na di, ano. Tigtig-ang naman ko. Amo ni halin ko sa shop. Ako nagatig-ang, ako magaluto. Tig-ang tapos maluto sang sud-an. Amo ni akon nga ideya di sa balay. Tapos hugasan ta todo, bala kay daw damo pa sang balas. Hugasan todo, hugasan. Hugasan ta gid. 1 kilo ni, 380. 380 ang kilo. Oras, guys, oh. Hugasan ko, no. Tambok ni sa mga agi ito nga kasag, eh. Oh. Bombay, luya, kalabasa, ahos. Kag Coco Mama ang ibutang ta da para namit-namit gid, no. Sa Coco Mama. Na, butangi tubig gamay. Para daw may sabor-sabor ba karon. Pag makabukal-bukal, butangan sang Coco Mama. Ano, magbukal-bukal, butangan ninyo sang Coco Mama. Coco Mama, butang ta Coco Mama. Para namit-namit, no? Namit dayon nga pag, ayan. Bulabog sang ano, butang ta Coco Mama. Ayan. Coco Mama. Namit na, Coco Mama na. Perfect. Perfect gid kanamit, namit gid, namit, namit. Namit, namit. Abaw, ah. Coco Mama. Baka naman. Ayan. Damo ko di manok, guys, no? Damo ko di manok. Ayan. Naglabay pa si Jollibee. Wow, kahit namit, oh. Gagatas-gatas gid. Gagatas-gatas gid, oh. Namit, namit ni. Tam-is na daan ang kalabasa, tam-is pa gid ang, saboroso pa gid ang gata. Oh, isa. Panyapon na, guys, ah. Panyapon, no? Tapos maluto pa ko bihon karon kay para, ayan, namit-namit ba. Namit, ah.